Hi guys, magandang araw sa ating lahat. So ito na nga yung video natin kahapon. Kadugtong ito dahil napakahaba at ginanito ko na lang talaga kahapon.
At pasensyahan nyo na talaga yung aking pag-voice over ngayon dahil nga is maingay, napakaingay dito sa amin. At saka ayan, at nag ano talaga ako guys ngayon na pag voice over para mayroon naman tayong i-upload ngayong araw. Ito pala yung kaganapan kahapon nang dumaan kami dito sa Buray. Ayan, at daming tao sa crossing. At may palaro pala dito sa crossing kaya ayan at dumaan kami at nakitingin-tingin at nakimaritisan dahil kasama nga pala si Kuya Dritch at saka si Kuya Justin dyan. Kaya ayan, napahinto kami at nanood muna, no. Ayan, at may mga palaro pala ngayon dito sa mga teenager at hindi na pwede pala yung mga sasali yung mga matatanda na. Palaro pala ito ng ski dito sa Buray dahil nga is anti-dispiras na ngayong araw na ito. Kaya ayan nga ang mga kabataan dito at nagsali na sila sa mga palaro na paunahan pagtunaw ng yelo. At by purok nga pala dito yung palaro, grupo-grupo, Purok 1, Purok 2 at saka Purok 3. Kaya ayan, yun sila Kuya Dritch is kasali sila, no. At saka napatingin kami sa taas kasi may drone ngon doon nakaano sa camera, no. Ayan, nakalipad-lipad guys. Kitang-kita ba ninyo yung drone na sumasabay din sa mga ibon na lumilipad-lipad sa taas? O di ba naka-drone pa talaga sila at naka-video ang mga kaganapan dito sa crossing. Kaya ayan, at tuwang-tuwa naman yung mga kabataan natin, no. At sayang talaga natalo sila Kuya Dritch. Ayan, at saka ayan, at nagpapalaro na naman ulit sila. Iihipan daw yung harina, tapos kukunin yung chocolate coin at paunahan matapos. Ayan, at nagsimula na silang maglaro, no. Ayan, at talaga namang yung kabataan is tuwang-tuwa din naman, no. Pati yung mga nanonood tuwang-tuwa din. Bawal daw hawakan at ihipan lang. Pero ayan, hindi mo mapigilan yung kabataan, no. Ayan, minsan <laughs> is hinahawakan, kaya ayun tuloy. At saka ayan na nga, at si Kuya Dritch na nga mag-ihip-ihip, no. Bagong ligo lang yan guys. Tingnan mo naman, sumabak talaga siya sa ganyang laro, no. Hala, ayan na yung hair mo, Kuya Dritch. <laughs> Pati yung hair niya ay nag ano na dyan sa harina, no. Ayan, ang tagal nakakuha eh. O, tingnan mo yung isa, kinain agad. <laughs> At ang bilis talaga. At kami ay nanonood din, tuwang-tuwa din na sa mga nanonood. At saka ayan din si Kuya Justin. Pinsan yan siya ni Kuya Dritch. Ayan. At sumubok din, mga bagong ligo yan sila. Kaya din niya natalo sila guys, no, dahil is nahihiya yung iba. Kaya yung nanalo yung Purok Uno kasi is game na game yung Purok Uno, no.
Sila kasi is pahiya-hiya kasi ang daming mga hiya-hiyain ang nalalaman yung mga kabataan ngayon. Pero yung Purok Uno is walang, hindi yung nahihiya ba, game na game. Purok Uno at saka Purok Dos yung nanalo. Pero meron naman silang makukuha daw na pera dyan kahit natalo sila, no? 3,000 daw yung makukuha nilang pera dyan sa lahat ng mga nanalo. Ayan. At talo na nga sila kasi may nanalo na. Char. <laughs> Oo. May consolation prize sila na 3,000 at hindi sila nanalo. Tatlong palaro ata yung pinalaro dyan. Yung naabutan namin yung dalawang laro. Yun lang yung naabutan namin. O, diba? Ayan yung nanalo. <laughs> Sila yung mga nanalo. Kaya ayan, oh. Ayan. Enjoy na enjoy din sila, guys. Ayan lang yung palaro. Wala nang iba. At dumaan lang talaga kami. Buti na lang talaga is nakita namin, no? Ayan na nga. At nagpictura na sila. Ayan na yung mga palaro dito sa amin. Dahil pag kinabukasan, Dispera, tapos ngayong araw na ito is piyesta at ngayon ko lang talaga din na-edit itong aking video, no, dahil sa super busy. At ayan, at pauwi na tayo, guys. Ayan lang yung mga ano dito sa amin, walang peryahan, hindi masaya. Char. At ayan, tuwang-tuwa naman si Alter, guys, na nakanood ng mga pag-games, no. So fast forward tayo kinabukasan. Ayan, ito na yung mga nangyayaring kaganapan kaninang umaga dito sa aming tindahan. At napaka-busy talaga namin. Ayan, at namili na naman ulit ako ng mga harina at mga kulang-kulang dito sa ating tindahan. Pati beer, binili ko na rin. Kasi nga naubos yung beer namin na Red Horse. At ayan. At si Ate Drone B is nagawa na siya ng dessert, gulaman. Mango-mango lang yung dessert namin. Tapos si Papa Udo naman is busy-busy sa pagkakayod at saka pag-arrange ng mga alak at saka yung mga soft drinks. Tapos pagkatapos namin manghugas ni Ate Drone B at maglinis ng mga plato. Ayan, at yung mesa naman yung aming inaasikaso. Ayan, at nagtulong-tulong na nga kami dito. At dumating na nga sila Maika galing Calbayog. At pati si Alter, nakisali na rin sa aming pag-aayos ng mga mesa, no? Ayan na lang yung aming gagawin ngayon. Mag-ano na lang, mag-aayos na lang ng mesa. Tapos ayan, pagkatapos namin mag-ayos dyan, hapon na kasi yan dyan, guys. Hindi kasi kami nag-ayos kahapon kasi nga is tumutulo yan dyan, baka mabasa lang. Tapos kaninang umaga is pinaayos ko na yung bubong dyan para yung mesa pag halimbawa umulan man paghapon ay hindi na mabasa, no? Kaya ayan, at ilalagay na nga namin para bukas eh, hindi na kami maglagay-lagay, no? Ayan.
At saka, busy-busyhan talaga tayo ngayon kasi napakamabilis sa tindahan natin at patakbo-takbo tayo, no? At ako rin is mga pinanhugasan natin yung mga plato na mga nakatago, pati yung mga kortina, pinanlalabas ko, naglagay ako ng mga kortina dyan, kaya kahit busy-busy tayo ay hindi pa rin natin makalimutan mag-video-video, no? Kasi meron tayong trabaho na pinagagampanan natin araw-araw, char. <laughs> So ayan guys, kahit pagod na pagod tayo mga nanay, ginagawa pa rin natin yung ating mga trabaho araw-araw, no? Para lang talaga tayo is makapag ano, maka ano sa ating mga trabaho. Magampanan ba natin yung ating mga trabaho ba? Kayo rin ba kahit anong busy nyo is ginagawa rin ba ninyo yung mga <laughs> trabaho nyo? Ako kasi guys is tinatamad, no, at pinipilit ko lang talaga <laughs> yung aking sarili dyan. Kasi nga nakakahiya naman, no, pag may bisita tayo bukas tapos hindi tayo nakapag-ayos at hindi tayo nakapaglinis. Kaya kahit wala tayong lechon, may handa pa rin konti, pang snack-snack lang pag mayroong bisita, no. Ayan, at nag-order lang din kami guys ng mga pagkain. Hindi rin kami nag ano no, ng mga magluluto ba. Konti lang din yung lutuin naming ulam bukas. Yung pang-ulam lang din, yung tama lang. Huwag masyadong marami kasi nasasayang lang din yung mga pagkain pag masyadong marami pagkain. Yung sakto lang din na panghandaan ba, yung parang may birthday lang. Isipin mo lang yung parang may birthday. <laughs> Ganon. Ayan na nga, inaayos talaga namin yung mantel. Tapos bitin pa naman dyan yung mantel na yan. <laughs> O, diba? Hindi yan nagkasya dyan sa mesa namin na ginawa niya.